So, good morning mga Uragon. Yan, lumabas na yung haring araw. So, umalis na rin yung bagyo ngayon. <clears throat> So, nahirapan tayo magtrabaho. Kahit umuulan, nagtatrabaho tayo. Sacrifice tayo, pero ganun pa rin. Ayan. <clears throat> Sabado na naman ngayon. So, lumabas na yung haring araw natin. Lumabas na. Kahit <clears throat> ganun, nakapagtrabaho pa rin tayo. So, dito tayo sa taas sa ating binabakalan. So, ito yung ginagawa namin nung mga panahon na nag-uulan. Dahil sa bagyo, yan, dahil sa masamang storm nung panahon natin, ayan, nagbakal lang tayo. So, tatlo kami nagbabakal para tuloy-tuloy yung trabaho. So, ito na yung naikabit namin. Tapos yun. Tapos ito. Ito na yung natrabaho natin. Sa mag, uh, sa loob ng mag-iisang linggong trabaho na umuulan, nakapagbakal tayo. So, tapos nakapaglagay na rin tayo dito ng uh, partition para sa maids room at sa C R. So itutuloy natin ito mamaya kasi oh, mainit na. So iangat natin para pumantay dito sa ating taas ng ano ng uh, poste para sakto sa may biga. So galing pala dito sa finished floor natin, uh, three meters hanggang dito sa top ng biga. So bali nasa two forty yung taas niya, ay three forty yung taas niya, top ng second floor. So doon na lang i-continue natin na mag ano tayo, mag mababakal pa rin tayo doon sa dulo na yon. Ayan si Bap. Dumating na yung mga kasama natin sa kabila, ayan oh. Trabaho rin sa kabila. Yun, ito yung sa kabila, talagang kahit umuulan yan, sa, yung grupo nila, ah, trabaho pa rin talaga. Walang tigil yung trabaho nila nung kahit umuulan. So kami tatlo kami gumagawa dito. Sa kabila naman, ah, buong buo sila. Kung ba continue yung pasok nila, wala silang tigil kaya nakapagbiga na sila agad. So sakripisyo lang talaga sa pagtrabaho. Ah?
Tambakan na pala.
Oo, kahit umuulan. So ito na yung mga kasama natin.
Ah, nabakal na?
Ha?
Binakalan niyo na?
Oo, binabakalan na eh. So kahit umuulan kasi pumasok kami.
Oo, tama yun.
<laughs> Kaysa tambay. So ito yung mga kasama natin dito. Dumating na sila. Oh. Para umpisa na sa trabaho.
Ay, naba, ah, kaya nyo na ito, nabakalan niyo na yan.
Trabaho, trabaho. So dito sa labas. Ito pala yung nakaya namin ngayon nung panay umuulan. So inukay namin yung dito. Tinambak namin dito sa area na to. Para pumantay, alos na pantay na yung ano, yung malalim na lugar. Pumantay na. So dito na lang yung tatambakan natin. Ito pa rin tayo kukuha ng panambak. Dahil para pa nag-deliver ng mga panambak, dito na lang ilagpak. So magbubuhos tayo mamaya. Dito sa ito, halos isang linggo na rin itong stock eh. Halos sa tabunan na yung graba natin. So bubuhusan natin yan ngayon.
Itong bakal. Tapos dito, ayan o. Nawala na yung tinambak natin ng mga bato. So another tambak na naman tayo niyan.
Kaya lung tuwing kaya gini.
So ito yung tansin natin para sa guide ng bakal. Tapos mag-alawas pa tayo dito ng mga dos, mga one inches. Ito yung magiging ano natin, uh, buhos.
Paganyan no. Ba, pato!
Ayan.
Para malagyan na yung bandinga.
So ganito itsura ng aming site dito. So mag alas otso na. So hintay na lang ng oras. Trabaho na si Miguel. Trabaho na Miguel. Ah, hindi pa. Kakape pa pala. So ikotin natin itong paikot dito. So sinip din natin yung ano, yung mga ano natin, plywood dahil lakas ng ulan. So ito yung nakamag na nga. Tapos yung simento natin, sinip din natin. Para pa siguro tayo kapag <clears throat> lumakas talaga yung ulan, kapag humangin ng malakas. Yan, tinalian natin. Tapos itong mga kahoy, yan, dos por dos. Ano to, uh, two by two by ten na haba. So dito pa ikot. Okay, pirma na tayo.
Huli ka na, Chris.
Ayun, sir.
Ayan, pipirma si Chris.
Yun, no?
Vlogger eh.
Hmm. Dito kasi nakasalalay yung sahod natin. Pag walang pirma, walang
Walang sahod.
Walang sahod.
sahod. Yan. Kaya kailangan may pirma.
Tama.
Pasok ko ba? Hindi.
O, sunod tayo dyan kay Chris. Naka, nakapirma ka na?
Oh, shout out kay Chris.
Shut up.
Ah. Naka-shout out ka?
Pa-shut up ka mo.
<laughs> Oh, pasit up, pasit up.
Por!
Yan. Bis ka na.
Pasok na nung. Pasok na.
Hindi ka papasok, Pap? Hindi ka papasok?
Kasama ko na ito.
Ah. Pahinga ka niyan.
Anak ni Remas ni. Hatid mo muna.
Lunes, oh, Lunes papasok.
Oh, busan natin to.
Okay. Fight, boss.
Kaya lang, daming istorbo.
Ilang araw kasing ano eh.
May graba ba yan, Jess?
Mga gagawin natin.
Mura lang kasi retang deta.
Advance ba?
Alam na, mura lang retang deta.
Para hindi na pa isa-isa.
G S S eh, no?
Wala yung chance ito.
Pagduduro kasi dito, mga bumagsak.
Mga kalahati. Bili lang ng sap. May pala. Mga lima yan. Lima ani. Yung binubuhat ko ah.
Dapat umabot yung dito. Ano?
Tayo ha.
Pero mas cute ako, sir. Alay forma niyo, Ken. Kaya madali ang buhay. Sabado ngayon.
Eh, yun, oh.
Wala na.